Hindi mo nababanggit ah. Pag di mo nabanggit, di kita babayaran.
So, ay, Adza. Kay Sir Patrick po. Uy, kakalabas lang natin. Pinasukan agad tayo. Napakaswerte naman guys noon. Waling-waling dito lang. Lapit lang yan guys. Waling-waling lang naman oh. Second booking nga pala natin to. Napaka ano naman, napakaswerte naman ng ating labas ngayon. Ay. Kay sir ano po? Hiko, ano?
Yung banggitin mo muna.
<laughs> Kaya pag nabanggit ko, Hiko, Hirikori. <laughs> Ano, Chinese?
Pag nabanggit mo, hindi ako magbabayad.
Hikori Tikochi. <laughs>
Pag nabanggit mo, magbabayad ako. Pag di mo nabanggit, di ako magbabayad.
Hindi ko mabigkas.
Aba, pag nabigkas mo nga,
Kaya pag nabigkas sa kaya ano.
Magbabayad. Dito ka na dumaan.
Amidan ka dyan?
Aba, tigasan ka ga?
Hindi ko pa napapasukan yung bawat sulok diyan.
Oo. Sino ka pinapasok mo dyan?
<laughs> Hindi ko talaga mabigkas. Hikori Tikiyochi. <laughs> Tama ka, sir?
Hindi, mali.
Mali.
Japanese.
Japanese. May half-half kayo, sir. Half, half, half.
Oo, half lalaki, half babae.
Para alam ko yung mga sikot-sikot dito sa Lipa.
Oo, turo ko sa'yo. Yung mga biglang liko dito sa Lipa.
Ay, yung biglang liko ka? Yung may kasama ka, no?
Oo.
<laughs> Yung mapapaliko ka na lang.
Oo. Saan mo gusto lumiko? Sa kaliwa, sa kanan?
Ay, ikaw, sir, saan gusto mong lumiko? Kaliwa, kanan?
Kanan.
O, bakit naman? Wala siya.
Ikaw nga lang nakita ko may ganito eh.
Hindi nga, maganda ka, sir.
Oo.
Oo.
Sa Manila lahat sila nakaganito karamihan.
Ha?
Karamihan sa Manila nakaganito.
Oo. Ay, dito sa Lipa?
Ikaw pala.
O, hindi nga, sir. Ikaw, ako pa lang. Oo, talaga. Maganda ka, sir. Ayos ka.
Saka para pag nag-I love you tayo pabulong.
Ay, sir. <laughs> Paano nga I love you? Paano nga?
I love you, baby.
Ay, ay. <laughs> Ha?
Hindi rinig ng dumadaan.
Ha?
Hindi rinig ng dumadaan.
Alin?
Pag nag-I love you tayo.
Oo. <laughs> Ayaw nga, no? Naka-ano kayo, naka-inter kami. Paano sabi?
I love you, baby.
<laughs>
Vlogger pala.
Iyan ako to, ipopost ko to.
Eh, ikaw, bala ka.
<laughs> Yan, yan.
Huwag mo ako i-upload. Tapos nakita mo.
53 <laughs> lang naman.
Ang harap-harap ko, tapos papakita mo ako sa
Oh, bala ka. Itatabunan ko lang yung mukha mo.
Diyos ko.
<laughs> Hindi, joke lang.
Huli pa pala ng katawan to.
Oh, yeah.
Kilala, kilala na. Wait lang, tol. So, dahil dyan, ayun. Kahit di mo na hula.
Oh, <laughs> thank you. 70 pesos. Okay. Balikan ko kayo sa third booking natin. Let's go again. MC Moto Series nga pala ang inyong bikers for today. Like and follow and share. Sa konting support naman mga idolo. Let's go.